Ako si Albert, na dere sa kalibutan nga makahuas sa kalisod apan wala lang yapon ko kabalo kung unsaon. Ala, dugay-dugay na po nga wala nag-uba no. Taas taas na nga panahon wala ko naka-upload o mga long video. Kasagara akong gipa-upload ang mga short video, reels lang akong ginapa-upload. Salamat kay sa makuno na yung paglantaw sa akong mga video bisan uh, mga reels ra akong ang gipang-upload o matingala mo no. Kato akong Team Alver ng Team Alver vlog nga page na wala na to. Ako ang gi account ana ako ang gi-gamit karon ako naging main account ang akong gigamit sayang kay to eh. Dako na kay pero unsaon tawad man gud nya nada life, live na nada kinabuhi back to zero kita. so matinga mo ang akong igamit main account ginina nga, nga account sa akong facebook so uh, tira ko tanan nga mag-upload at sa past days nga wala ko ga-upload lang ko sa mga video nga mga bisig unsa na lang nga, parte sa ginoo nga mga gi-pang share nako og nibalik ko, ko karon nga pagcontent o uh, hinautong taang nga ubanan ko ninyo hangtod sa kasapusan o uh, nakaabot na kanyang mga video ha pali na lang din ko follow o uh, share sa akong video kay taas taas naman yung muna tanaw salamat kinaan pali na lang kong tuplok salamat kayo oh, balik ta magpadayon ta sa ato ang uh, gihimo karon o kani nga isda salamat kayo ni Jing uh, Salamat sa imuha nga gibaligya uh, nga uh, isda. So, grabe, gipalit iko ni kay grabe kini, kini ka tawag ani. Grabe kini ka lami nga isda nga klase kaning gitawag nga maligut, maliguno. Pani lain lang silag nawong berosos grabe. Grabe ka tsadas ya. Grabe ka tambok nga isda. Grabe ka lami. In short, grabe ka lami. Oh, ga ato na dinagibutangan og magic sarap kay dili manggutap kompleto nga mga panakot no. Kay sus so, dires bukit dili kid dili kid ka diretso palit de palit diretso kay layo ang mga tindahan tas dili pagid kompleto so ayom ayom na lang sa ta oh god dire taman dire kutob salamat and god bless us all salamat sa tanan and god bless again